Ayun, kamusta ang lahat, mga boy? Alias Pogi is back. So babiyahe nga pala ako ngayon, mga tropa, at pupunta nga pala ako ng Taytay Rizal. Siyempre, papabuild ko yung motor ko ng Cafe Racer, papalitan natin ng gulong, at papalitan natin yung mga dapat palitan doon, mga tropa. Para pagbiyahe natin ng Zambales, nabubulol-bulol na naman ako, guys, hindi naman ako nagbo-voice over, nakakabuang talaga mag-vlog. So siyempre, papalitan ko ng gulong yon para pag biyahe ko ng Zambales, hindi madulas yung gulong ni Alias Pogi. So siyempre, pipick upin ko muna yung tropa ko na si Rockby. Pupunta kami ng Taytay Rizal dahil nga siya ang magmamaneho dahil hindi ko pa kaya magmaneho ng ganung kalayo at hindi ko pa alam papunta ron, mga tropa. Lalo si Alias Pogi, hindi pa tayo masyadong magaling sa pagmumotor pero marunong naman ako magmotor. At
Nga mga tropa, no? Siyempre, nagre-ready na rin pala ako, mga tropa. Siyempre, susot ko muna ang aking binigay ng lolo kong si Lolo Dokyo ba. Siyempre, kailangan natin ang protection sa braso at tuhod, mamen. Lalo na nakamotor si Alias Pogi. Siyempre, mamaya masimplang tayo para may protection tayo. Ay, sobrang sakit talaga pa nagkasugat ka talaga ay sobrang ang hapdi. So, let's go, mamen. At ito naman pala guys ang aking pakners guys, si keewaycaferacer152, ang aking motor na pet malo, sobrang pet na pet. At susunduin ko nga pala si Rockby guys, syempre puputulin na to, mamen.
So yun mga tropa, no, kasama natin si Rockby sa kalam. Si Rockby.
Yo, what's up?
Yun. Ito nga pala yung driver natin ngayon, mga tropa, dahil
Punta kami ng ano ngayon, Taytay Rizal. Ingat sa amin.
Yun. Let's go, mamen. Tropa, no, kasama natin si Rockby dahil nga hindi pa tayo masyadong magaling mag-drive sa malalayo. Siyempre, kailangan natin ng professional talaga. Si Rockby talagang itong trabaho ni tropa. Oh, man.
Mga boy, paalis na nga pala kami ng aking tropang si Rockby aka Sakalam. Siyempre, pupunta tayo ngayon sa Taytay Rizal. Siyempre, excited na rin ako. Ba't nga ba ako pupunta ng Taytay Rizal? Siyempre, para gumanda rin ang pakners ko at papalitan ko nga pala siya guys ng malalaking gulong. Hindi naman malaking malaki ba? Akala nyo naman guys, yung papalit kong gulong dito, gulong ng dump truck ha, nakakabuang yun guys. At dito nga pala mga tropa, siyempre tuloy-tuloy ng aming biyahe ng aking tropang si Rockby Sakalam. Talagang pet malong driver yan guys. Siyempre ako naman excited na rin ako sa pagbabago ng aking pakners para man lang pagpupunta ako ng Zambales talagang safe na safe na. Siyempre ngayon gulong ni Alias Pogi ay stuck lang boy. After 2 hours nga mga tropa, from Meycauayan Bulacan to Taytay Rizal, nakarating na kami rito guys at lalagay ko na nga pala yung address dyan para hanapin nyo guys. Dito nga pala yan sa Swab sa Taytay Rizal mga tropa. At syempre si Alias Pogi, papasok na ako sa loob para i-check yung mga gagamitin ko dito na pang-build sa aking motorcycle, di ba? Ang lupit mo boy, sobrang ang ganda rito guys, sobrang ang dami yung pagpipilian eh no. May mga upuan. Siyempre sa akin guys, bagong-bago kay Alias Pogi ito at wala pa akong alam-alam sa build-build lang yan. Ang nasa isip ko lang dito kaya pumunta ako dito, magpapalit ako ng gulong at para gumandang-ganda ang aking motmot, para pumugi-pogi ba, para pagkasakay ni Alias Pogi, para kung si Coco Martin, di ba? At ito nga pala ang aking pakners guys, sinimula na ni Kuya.
Kunin ang aking pakners. Ano na kaya mangyayari dyan guys? At lumipat na nga pala kami ng pwesto dahil nga syempre medyo alam ko talaga mukhang medyo medyo lang, konti-konti lang ba, mukhang matatagal lang kami ni Rokbi dito mga gar. Talagang sobrang excited na talaga ako kung ano na ba magiging itsura ng aking partner. Syempre, itong motor ko na to guys, sa 3 years namin pagsasama, as in, talagang stock yan guys. At tapos ng bayaran ni alias Pogi yan. Syempre, nakaka-proud yun guys. At papalitan ko na rin yung gulong dahil nga syempre wala na tayong babayaran monthly mga boy. At nakaipon tayo kahit konti-konti lang, di ba? Siyempre si alias Pogi, sobrang ang saya ko guys. Siyempre, kumbaga parang ito na yung regalo ko sa birthday ko. Dahil nga malapit ang birthday ni alias Pogi. Sino ba magre-regalo sa akin ng gulong? Wala naman magre-regalo sa akin. Mga buang ba kayo ah? Kaya talagang sumugod na kami ng aking tropang si Rokbi dito para makita ko rin yung pag-aayos ng aking motor. Siyempre, dapat talaga sa online ako guys bibili ng gulong. Siyempre ako naman nagdududa rin ako baka mamaya yung size na gusto ko ay mali yung bigay sa akin. Siyempre sobrang hassle mag-return return, di ba mga tropa? Ang papalit ko nga palang gulong sa aking partners ay dual sport tire mga tropa. Talagang maganda yan, mamen. Tubeless na yan. No? Tignan nyo naman guys, oh. Pambuhangin na rin yan. At saka talagang sobrang solid ng gulong na yan guys. Talagang solid ng bulsa nyo dyan. <laughs> Kayo mga boy, kung meron kayong gustong bilhin at may gustong-gusto kayong gawin sa buhay ninyo, pag-ipunan nyo guys. Huwag kayong magmadali kasi pag nagmamadali kayo, hindi yun masaya guys. Pag nag-ipon kayo, kagaya ng ginawa ko na to guys, talagang sobrang sarap sa pakiramdam. Tignan mo si Rokbi ko, sobrang ang lungkot mo naman boy. <laughs> Pala guys, so makikita nyo apat silang gumagawa dito. Talagang solid tong shop na to. Talagang tulong-tulong sila sa trabaho dito para mapabilis ang trabaho. At ako naman syempre tamang waiting at tamang video lang dito. Muntik-muntik na naman tayong mabulol-bulol talaga. Hindi talaga mawawala kay Elias Pogi pag nagbo-voice over ako. Ang pagbubulol mo talaga boy. Dati ka bang bulol boy? <laughs> Pala guys, nakabit na nga pala yung dalawang gulong. Grabe, sobrang ganda na niya, mamin. At medyo mag-aalas 6 na pala mga tropa. Siyempre, tamang waiting muna kami ni Rokbi rito. At tignan niyo naman guys, oh, diba? Look at that. Sobrang ang ganda, mamin. Dito nga mga kalyas Pogi, pauwi na nga pala kami ng Meycauayan. Natapos ng aking partner, 7 PM na kami nakaalis sa Taytay Rizal. At pauwi na kami mga tropa sa Meycauayan. Siyempre, hindi ko muna ipapakita ang aking partner. Sa susunod na vlog na lang ni alias Pogi. Okay, excited mga boy. <laughs> Siyempre mga kalyas Pogi, uwi tayong masaya. At siyempre, uwi rin tayong butas ang bulsa. <laughs> Papogi ka pa boy ha, talagang butas ang bulsa mo. Joke lang guys, masayang masaya talaga si alias Pogi dahil nga after 3 years napalitan na ng sapatos ng aking partners. So abangan nyo lang guys sa susunod na vlog ni alias Pogi, papakita ko sa inyo yung looks ni partners. Ang talagang ang angas. Ang angas mo ha. <laughs> So hanggang dito na lang mga guys, let's go!